Sabi ko nga, maganda ko hindi nakaalis sa aking bahay. Malunod man ako, may paano ma. Pati baka ko nalunod.
Pati baka mo nalunod.
Oh.
Asan na yung baka ngayon?
Hindi na natuloy yung isa, yung laki na. Nalunod daw anak, yung laki. Ito ko tayong gamit ko.
Lola, magandang tanghali po. Kumusta po kayo?
Ito ay namatay pa nga aking baka.
Ha?
Namatay pa ang baka ko.
Asan ang bahay niyo po? Ito? Pwede pumasok? Saan po ang entrance?
Hindi ko pumasok sa loob na pagayaw bago ko di harapin tao. Pero yung pindo sa kabila.
Ano ba nangyari? Paano bang nangyari, Lola?
Hindi doon dumaan ang bahay.
Dito dumaan yung baha. Ano pangalan ni Lola?
Erlinda Kago.
Ilang taon na po?
78 po.
78 yan.
Senior na po ako eh. Una ko na kukuha ang gamit sa loob ng bahay ko.
Wala nang makuha.
Wala. Pati yung basag. Basag ko lahat. Pati damit, wala ko na kukuha.
Pati damit niyo po.
Oh, wala. Eh, baksak na.
Ito po yung bubong niya. Ano po?
Oo.
Eh,
Ito kusina ko. Yun ang aking tungko bago ko pagawa yun.
Opo.
Yung hollow block ko yan.
Hollow block dito.
Oo, yun yung bagong gawa ko yun eh. Tungko ko yan.
Ito, Lola, ito.
Oo.
Asan ang hollow block dito?
Nadaganan ko yan ng ano, ng buhay.
Tignan niyo pati gripo nila, mga kababayan, talagang
Eh, labo. Yun gano'n.
malabo rin.
Gano'n makakuha ng tubig.
So, paano ngayon yan, Lola? Eh, hindi ka mapasok sa bahay mo.
Ha?
Pati putik na yung mga kamay mo, Lola.
Ayoko nag-ukay ng mga nadaganan no, doon ng mga...
Hinuhukay mo yung mga gamit mo.
Ay, hindi ko naman maaari. Ayun,
Dito, pasukan.
doon sa likod.
Oh.
Doon sa likod.
Oh. Pero hindi makapasok.
Makapasok ako, eh, di puwa hong garnay.
Puro ganyan.
Marami wala akong mga nadaganan pa doon mga ano, gamit ko.
Kung isipin mo lang, mga kababayan, yung bubong nila eh, mas mataas pa tayo, eh, napantayan na. Muntik na matabunan yung bubong, Lola.
Sabi ko, maganda ko hindi nakasa akin bahay. Doon ako pupunta sa bubong.
Mabuti, Lola, hindi ka natrap nung nabaha dyan.
Eh, ako ho'y kinuha yung apaw.
Kinuha ka na ng apo mo.
Oo, hindi ako sumama, hindi ako umalis.
Oo.
Sana nailigtas ko ang aking mga gawa.
Ha?
Pati bigas ko ay nadala.
Pati bigas mo.
Oo.
Lola, okay lang yun, mga gamit. Importante, hindi ka nasaktan. Tignan mo po, kung itinakas mo yung mga gamit mo, saan mo naman ilalagay eh, lahat ng paligid natin.
Bigas. Eh, ayun, hanggang loob ang balik eh. Tubig pa hanggang ngayon.
Pwede pa tayo pumasok dyan sa loob, Lola?
Oo, ay nga.
Saan? Tignan natin.
Ayun, ayaw.
Tignan natin, mga kababayan. Si Lola iyak ng iyak yan.
Kaiyak tayo nga.
Pagod ka na po.
Kaiyak ko sa aking bahay.
Huwag ka na umiyak, Lola.
Tingnan po naman ninyo, ay baksak ko na.
Ay, hindi makapasok.
Abas! Abas! Pakawangin mo nga rin.
Daganan mo yung...
Bay, ang lobo ay baksak ko. Basag wala tayong mga gawa, mga Durabox ko pa.
Ako, hindi na marunong kuya na, hindi mabuksan niya dahil naipit na nga lang.
Ayun, mama.
Ito nga hinagis na sa bintana, oh, bukas.
Ayun ko ninyo, baka maano.
Okay lang, Nay.
Hindi nga mabubuksan.
Huwag na, Nay.
Ay.
Kung alanganin, okay na.
Yan, oh, binuksan ko bintana,
Eh,
Ah.
makalusot lang.
Oo.
wala po yung baksak ko.
Ay, talaga naman.
Oo. Wala akong nagagawa ng gamay.
Ay, doon tayo para makasilip sa bintana.
Wala akong gamay.
Tara, dito tayo lang. May daanan pa papunta dito.
Oo.
Hindi, kuya, sa likod daw.
O, tara, tara, Lola. Para masilip, makita.
Ay, magpagawa ko din. Wala mo naman buhay.
Lola, halika. Tignan natin. Eh, yung mataas na bubong, mga kababayan, mas mataas na ang tao ngayon.
Pagawa ko. Madami
Ayan.
oh, ganyan.
Ingat, Lola.
Sa bahay.
So ito mga kababayan, no, nung kasagsagan ng baha, dito na lang sila dumaan. So, sa bintana. Binasag na lang, sinira na lang yung bintana para makita.
Ito naman niya.
So, silipin natin mga kababayan, papakita ko sa inyo kung ano ang mapapakinabangan sa palagay nyo po kaya.
Sila.
Puro putik.
Hindi na maaari, madam.
Hindi na pakinabangan, Lola. Ito ka.
Hindi na po.
Hindi na pakinabangan.
Lahat na igwa. Balik. Bono, lahat. Lahat ng gawa ko, hindi ko maaaring pakinabangan. Ah, bibili. Wala akong hanap buhay.
Po?
Wala akong pambili ng pagpapagawa. Wala akong hanap buhay.
Lola, idikit ko lang yung mic.
Pambili.
Kaya pala iyak ng iyak si Lola. Tinitignan niya yung mga gamit niya. Wala na mapakinabangan talagang pati yung mga Durabox niya.
Wala akong may basag. Maraming basag.
Maraming basag. Upo ka, Lola. Hayaan mo na yan.
Bili-bili ko lang. Pagkukuhin na sa ako, di bahagay. May bigas ako. Para naaga ako ng paisa sa akong gamay. Sa aking bahay. Saka ako nagpagawa ng tungkaw. Sabi na, pati bintana sila.
Pati bintana sira. Eto, siyempre kailangan dito lumabas, Lola, eh, no? Hayaan mo na yun, Lola. Importante, hindi nasaktan yung katawan.
Eh, sabi ko nga, maganda ko hindi nakaalis sa aking bahay. Malunod man ako, may paano man. Pati baka ko nalunod.
Pati baka mo nalunod. Asan na yung baka ngayon?
Hindi na natuloy yung isa, yung lang inahay. Nalunod daw anak, yung laki.
Lola, upo ka, Lola. Okay lang? Upo ka, Lola.
Relax ka lang, Lola. Baka alam mo, Lola, ipag-pray na lang natin, isipin mo na lang, hindi ka nasaktan.
Oo, pagpapagawa ko sa bahay na rin. Ako ay may mga anak, may mga pamilya.
Opo.
Ay gusto ko rin ako may sariling akin. Gusto ko rin ako yung nasa bahay ko.
Opo.
Gusto ko may anak na may bahay. Gusto ko rin ako. Ako yung nasa aking anak sa ayaw iyaw.
Opo.
Ako po ay natakas sa partaw. Hindi ko alam kung naalis. Hindi ko po paalisin. Ano ko yung paalisin ako eh. Mahadong ko ikaw ang aking kung may maaari pa kaya akong anak.
Lola, nung malakas ang agos ng tubig baha, saan po kayo naglikas?
Ay, di ko kinuno na yung apaw.
Po?
Kinuno po ko na yung apaw.
Ah, kinuha ka ng apo, iniwan nyo na lang dito.
Oo, at tubig na daw, tubig na ho ito.
Opo. Mabuti na lang, Lola, nandyan yung apo mo na nailikas ka.
Ay, di ako sinundo dito.
Opo.
Hindi nga ako sumama. Naalala ko nga yung mga gawain. Yung ako, ano nga nangyari nga.
Ay kung hindi ka umalis, Lola, baka mapahamak ka rin. Kaya mabuti na lang, nakalikas ikaw.
Ako po,
Ay, yung mga gamit na yan, mapapalitan yan, may awa ang Diyos.
ako iyak lang, naiyak sa iba doon sa iyong anak daw.
Opo.
Minsan ako hindi naman nakain, ayaw naalala nga niya ayaw. Bago yung sabi ka.
Sige, Lola, hayaan mo na yan. Gaya ng aking sinabi, may awa ang Diyos. Ano po? Lola, kumain ka na ba?
Ay, kumain ko kanina.
Oo. Saan kayo kumuha ng pagkain? Paano kayo nakapagluto? Eh, basa lahat.
Ay, ano, may dala kong kanin no kanina.
Opo.
Galing ako sa iyong anak ko doon, ako nagdala ko ng kanin pa parto. Tsaka yung uwi ko uli doon, mamaya na uli yung hapaw.
Opo.
Pag ako'y nakapag-ano ng mga ano kong <laughs> maaalwas pang anak. Yun na, nangyari nga.
Sige, Lola, wag ka na umiyak. Lola, naka-video po tayo. I-upload ko to. Okay lang.
Oo.
Okay lang. Lola, may regalo ako sa'yo.
Ang galing naman po.
Pambili mo ng ano, pagkain.
Awa na po ninyo. Ito ko po walang hanap buhay.
O, Lola, 5,000 po para may pambili ka pagkain panimula.
Awang-awa. Ay, maraming maraming po salamat.
Opo.
Opo, iyak na naiyak. Hindi ako makakain. Naalala ko po nga ang bahay.
Opo. Pagpasensya mo na yan, Lola.
Ako'y
Huwag mo nang isipin yan. Hayaan mo, ganun talaga ang buhay. Baka mapaano ka pa eh. No?
namamagaw na sa kaiyak.
Opo.
Kaya ako inumura na yung anak ko sa ibaba. Ako di.
Pag una'y nagkasakit, sila daw purisyo kundi sila ay wala din naman ha. Hindi ko kalala ko na ay baka.
Oh.
Bago ngayon yung madigaw.
Na disgrasya din ang baka ni nanay, mga kababayan.
Nalunod na.
Nalunod, natabunan, hindi na nila nakuha. No?
Tabo na.
Bukod pa doon, mga kababayan, kung makita nyo itong gamit nila, mga kababayan, ilan pa lang yan, mga kababayan, na napuntahan ng Team Daddy Frankie dito sa Lemery, Batangas, na halos lahat po talaga sila, mga kababayan, ito ang daing problema nila na natabunan lahat ang mga gamit nila, tapos bumaba na yung bahay.
Wala na. Wala, wala.
Ito, mga kababayan, kung titignan nyo, bintana o napaka, isang dangkal na lang, aabot na po.
Hindi, tubig ang loob eh.
Sa loob tubig.
Dito nalabas ang tubig eh.
Dito nalabas.
Galing kanluran, galing Lagnas.
Ngayon lang ba nangyari ito, Lola, buong buhay mo?
Oo, hindi lang dahil nagbara ho doon sa ibaba doon. Doon nagbara ang puwa, kaya nabutas ang lagnas. Dito na po.
Dito lumusot sa kabahayan.
Oo, dito.
Kaya napakaraming bahay na nasira talaga.
Oo, oo nga.
Lahat. Okay.
Ano ah. Ay, namamago na nga sa kaya.
Napagod ka na kakaya. Huwag ka na umiyak, Lola.
Ay, ako'y napakatindi sa akin na yung bahay bago ko na. Opo, hirap po.
Sige, Lola. Kami aalis muna at magpapaalam pansamantala sa'yo. Kaya po natin yan. Ano po? Sana po nakatulong yan sa inyo kahit papano.
Magaling naman po.
Opo.
Marami po salamat sa inyo. At ako'y natulungan po ninyo.
Opo. Laban lang, Lola. Laban lang. Sige, Lola. Kunin ko lang yung mic.
Sa bahay ko ako'y kumot na kumot ko. Hindi mo maaari na. Maaari pa. Meron ng basag. Ano ng mga water jug, thermos, hindi na nari. Bagong bili ko lang yan.
Bagong bili lang yung water jug.
Oo, tsaka thermos ka. Painitan ng tubig. Basag din na wala. Ilan nung Durabox yan, basag. Pati damay din, wala nang maaari.
Paano yun, Lola? Wala kayong kadamit-damit ngayon.
Ay, hindi, wala na akong damit.
Yung nakasuot lang.
Wala tuloy, ano.
Wala nang damit.
Lahat na may nakatambak na balay. Malalamang paghahuyaw.
Oo.
Salasing yun.
Pag napasok na, no, unti-unti papasukin na lang kung paano. Nakakapanlumo talaga, mga kababayan.
Naku, ang hirap po. Hindi na na.
Sige, Lola, no? Sana may mga makatulong pa sa inyo. Huwag po kayo mag-alala, may awa ang Diyos. No po?
Ayan.
Ay na po.
Sige po, Lola, wag mo na isipin, mapano ka pa.
Magaibot nagbibigay yun ng pa sa isang kilong bigas.
Ah, may nagbigay naman ng paisa-isang kilo.
Ay, mga kape, asukal, yun, noodles.
Oo. Opo.
Yun o. Yung may nagbibigay yun naman minsan. Yung kapitan na.
Oo. Oo. Buti naman may mga umikot na dito daw na nagbigay ng mga relief. Mga sardinas.
Wala. Oo.
Oo.
May bumababa nga ho din kayo ng helicopter.
Oo. Ah, may bumaba helicopter.
Okay, namigay yun na.
Mm. O, sige Lola, pansamantala. Alis muna. Ano po? Salamat po.
Sa inyo.